Hi guys!
Hi guys, welcome back to part 2.
So welcome back to part 2. So ito yung part 2 guys, yung sinabi ko sa inyo. Babalik kami ng part 2. Easy lang konti, pero ito yung part 2 namin, sing-sing. Ayan, nakita ninyo is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Okay.
8, ro?
8 pieces.
8 pieces. Ay, 9 kasi yung isa nandun sa bahay namin, 9. So, yan. Isa-isahin natin yung pangalan or ano yung favorite ninyo sa sing-sing na ito.
Sige, so ang una ay merong diamond.
Pakita ba? Ano yan?
Diamond.
That is, ito yung diamond guys.
Okay.
Kung pwede kayo magpakasal o pwede kayo mag-party kung saan-saan. Ito yung tawag nito. Ano, peke siguro nito. Kasi ito nakita ninyo, oh, ayan.
Nag-fade.
Na fade. So, next.
So, ito yung crown. Crown siya na sing-sing.
Oh. So, ito yung sing-sing guys na crown.
Crown siya.
So, siguro may nagdibo or dato kayo, ganyan. Ayun o, sing-sing. Ay, di, ito sing-sing, sing-sing na crown. Ayun o. Para nakita ninyo guys, ayun o, oh, oh. Ang taas yung crown ni Rinrin. O, tanawa.
Ay.
Tapos, nakita ninyo, maliit pala. <laughs> Maliit pala ito.
So, ito ya ang diamond moon.
Diamond moon. Ito yung moon guys. Kung ano kayo, kung mayaman kayo, kung may ganito na kayo, ayan. Ito yung moon. Parang ano sa smile of pan. Pandesal.
So, guys, hindi ko alam kung anong pangalan nito. Kasi kakaiba yung shape eh.
Ship, ano na?
Shape.
Barko? <laughs> Oh, ito.
So
Siguro ano ito, ang pangalan nito is baby. Kaya baby o baby. Baby ito guys, o baby. Baby na sing-sing kung 1 years old o 2 years old kung pwede sila mag-sing-sing. You know, baby ang pangalan nito guys, baby. Next.
ito yung dahon na may diamond.
Dahon <laughs> dahon.
So, ito guys, fake to guys. Ano to? Silver?
I don't know.
Silver ba na kay wala may ko.
Ah, oo, silver. Siguro ano, na-fade ito. Katong, ay sa hako.
Na fade.
Ito, oh, fade itong dalawa kasi ginagamit ko maligo or saan-saan. Yung iba, hindi pa siguro, wala pa ako ginagamit nito. You know? Ito yung, ano, flower. Next.
So guys, ito yung leaf. Leaf.
Leaf. Dahon.
Leaf. Dahon.
Leaf is means,
Leaf, it means dahon pa din.
ah, okay.
Pero ang English siya, dahon is leaf.
Leaf,
Kapag marami, leaves.
lips.
Leaves.
So, ito yung ano. Pag ano, hatag na ko pa, isa-isa ko. Butang-butang ko ba? Oh, manana sa gingon na ni guys ha. Wala na po. Next.
So guys, ito yung may diamond. Kaparihan nung isa na nag-fade, pero ito wala nag-fade.
Ito guys, oh, ayan oh. Ayan. Same sila. Siguro may kambal kayo ganito or ano. So,
So, yeah. So, ito yung last. Roses. This is a rose.
ayan.
This is a flower. This is nice.
Kung may ganyan kayo guys, yan yung ano, kung pwede kayo mag-mall o mag-party o mag-date, yan.
So guys, ito guys.
So, ayan guys, ito yung part 2, yung singsing namin. Ayan, nakita ninyo.
Ito yung part 2.
Ito yung part
Meron pa, napay part 3.
2, guys. Oh, siguro may part 3 din. Siguro, hindi ko alam.
Abangan lang ninyo sa Migue Magdalene. So,
That is my channel. Ito yung channel ko. Follow ninyo guys.
Migue Magdalene.
Follow ninyo.
Follow nyo kapag nakita nyo mga vlog namin.
So, hindi pa kami nagka-vlog that time kasi busy siya, busy din ako. Yung last video namin nandito sa loob, nakita ninyo yung part 1, part 2, at yung part 3, yung doon sa labas, yung tricycle. And dito is, hindi to part 4, pero nagkita kami. Ito yung part 2 and part 1.
Part 1.
Asa yung part 1? Ay, ba't ano?
Ito yung part 1 guys.
Yan, oh.
Oh, yan.
Kung nakita ninyo yung cutex na ito, guys. Yan.
Yan.
Ay, nahulog.
So, ang dami guys. Ang dami.
Ang dami ng cutex binili ko. Yung mga cutex ko dati, hindi na ano, hindi na nalata na ano, nalanay.
Haman ta TMM. Labay.
Akong cutex? Wala, ay, hanapin din balay.
So guys, ito lang.
So, ano, ito guys. So, comment down below kung ano yung favorite ninyo sa cutex na ito at singsing. Yung favorite cutex ko is itong dalawa at, wait lang, itong dalawa yung gusto ko and ito din. Ito lang yung gusto ko. Itong apat din, ang singsing is siguro, wait lang ha.
Ang
Ito or ito. Oh, ito, ito, ito. And ito lang siguro dalawa yung favorite singsing ko. So, ikaw, anong favorite singsing mo?
favorite ko guys, ito, Cutix at
Yung cutex din.
At ito, OMG at Kuron. OMG at Kuron. So, ang singsing ko ay ito at saka ito. Nag-fade ito na lang. So guys, comment down below kung ano ang gusto nyo.
Oh, kung anong gusto niyo guys, kung comment down below. Sa amin ito, sa kanya. So, itapo lang natin yan.
Ito sa amin.
So, comment down below ko guys kung ano yung gusto niyo. Cutex or sing-sing. Hindi makitag sing-sing.
So, magtatapos na kami ngayon.
So, ayan lang guys. So, don't forget to like and subscribe and click that bell.
Bell. So, goodbye.